Magandang araw, simulan natin ang video sa napakaaliwalas at napakagandang kapaligiran. Shout out sa iyo, Ate Alona, bago kong follower. Kanina nga habang pinapanood niya yung mga video ko, tinitignan ko yung reaction niya. Kung effective ba yung mga tawa ko at matatawa siya. At nagpasalamat nga ako at tawa siya ng tawa. <laughs> Effective ang mga tawa ko! Sana patuloy mo panoorin ang aking mga video at huwag kang magsasawang manood ng mga video ko pa. Maraming maraming salamat sa inyo. Kanina nga sumabay ako sa kanila papuntang bayan at magsisimba daw sila sa Saint Rose at andun daw si Manaoag. Kaya lang hindi ako nakasama sa kanila kanina. Kaya nga sobra ako nagigilty. Kasi nga meron akong mabuting karanasan na idulot ni Manaoag. Way back nineteen nineties, nagbabakasyon ako noon sa Pandi, Bulacan. Meron kasing Manaoag Church doon. Tapos humingi ako ng kalendaryo, yung picture ni Manaoag. So ginawa ko, inuwi ko sa amin sa Lupao at inilagay ko sa pinakamataas na bahagi ng aming bahay doon. Sobrang hirap yung buhay namin noon. Nakikita ko yung mga magulang ko noon na hirap na hirap sila. Kaya kahit bata pa kami, natuto kaming tumulong. At kahit anong pagkain ang nasa lamesa noon, hindi kami nagrereklamo. Kasi alam namin ang hirap ng buhay. Naaalala ko tuwing makikita ko yung picture na yan noon, ako'y nananalangin. At tinatanong ko sa kanya noon kung kailan matapos ang paghihirap namin. Kasi sobrang paghihirap namin noon. Naranasan ko maglakad, walang baon, papasok sa school. Tapos yung mga uniform ko noon, yung sapatos ko noon, sira-sira. Hindi kami nagrereklamo kasi alam ko yung buhay namin noon. Kahit sira-sira siya, pinagtsatsagaan namin. Tapos nakikita ko yung mga magulang ko noon na kung saan-saan sila umuutang. Tapos walang nagpapahiram sa kanila. Uuwi silang walang pera, walang pagkain. So ginagawa namin noon, naghahanap kami ng pagkain, ng ulam, kung ano-ano yung ginagawa namin. Nagpupunta kami sa mga ilog, mga ganon, mga bukid para mamingwit ng palawa. Para lang magkapagkain. <laughs> Sorry po. <laughs> Pasensya na po. Ay, sorry po. Nag-emotional ang lola nyo. Naalala ko yung buhay namin noon. Kaya sobra ako nagpapasalamat kahit papaano nakakakain kami ng sapat ngayon. Kaya nagpunta ako kaya na sa Saint Rose para hindi humingi, kundi magpasalamat. Puro pagpapasalamat ang ginawa ko sa kanya. Punong-puno ang puso ko ng pagpapasalamat. Kanina nga nasa simbahan ako, ramdam na ramdam ko ang presensya niya. Tumatayo ang mga buhok ko at mga balahibo ko. At sana patuloy niyo po kaming gabayan at tulungan. Ilayo sa mga sakit at kapahamakan. At patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanan. Amen. Pagdating ko nga sa bahay, dali-dali ko ipinasok ang aking mga sinampay. At habang nakasalang ang aking sinaing, naisipan ko magtupi ng aming mga damit. At para pagdating ng anak ko mamaya, maasikaso ko siyang mabuti. Kasi nga tapos na ako sa gawaing bahay. At panigurado, mamaya pagdating niya, gutom na gutom yon. At bumili na rin pala ako ng ulam niya kanina, hindi ko nasabi. Nakakaloka. Ayan na nga yung anak ko, pagod na pagod. Kasi ang akala ko half day lang sila kasi mula nung Tuesday, half day sila. Hindi ko siya binuuna ng tanghalian kanina kasi nga sa lola niya kumakain. Full day pala ang pasok nila. Nakakaloka. Buti na lang, dinagdagan ko yung baon niyang pera at sa parisan daw siya nagtanghalian. Kawawa naman ang anak ko.
<laughs> Malay ko ba naman kasi kung mag-whole day sila. Nakakaloko, wala kasing G C. So pagkatapos ko nga siyang bihisan, inayos ko na yung mga gamit niya at nakakalat sa may pintuan. At ininit ko na yung ulam kasi doon ko nga nabili sa may palengke. O, titikman ko ang kanilang gravy kung masarap.
Kain po tayo.
<laughs> Sino teacher mo?
Ma'am na.
<clears throat> Ah, magaling na siya. Diyos ko, akala ko half day yung pasok niya kaya hindi ko siya binuuna ng kanin kanina. Diyos ko, ang binaon ko lang sa kanya yung, yung mga tinapay niya at saka juice niya. Hindi ko na, hindi na nga ako nagluto kaya ng umagahan niya. Ang niluto ko lang yung umagahan, yung pagkain niya kaya ng umaga. Akala ko nga half day sila. Hindi ko naman alam, anak, na mag-half day kayo. Eh di yung sinabi half day, sabi sa, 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 ano mo? Patay.
Alo.
Patay. Ala akong <laughs> kain.
Hindi ah.
Hindi. Meron kang, meron ka naman pera, di ba?
Mm. Mm.
Sino kasama mo kumain doon?
Tuloy na.
Lahili at saka si Bunny. Hello, shout out sa mga classmate ni Maron. Salamat at sinamahan niyo siya.
Doon din sila kumain.
Mm-mm. Hindi niyo pinababayaan yung anak ko, sinasamahan niyo siya. Eh, mas matanda naman kayo sa kanya. <laughs> Baby pa naman to.
Hmm.
<laughs> Mas matanda naman kayo. Diba? <laughs> Mahirap, anak.
Mm.
Binili ko to doon. Oh, nagbayad kasi ako ng tubig kanina. Nakita ko para masarap. Binidyo ko. Masarap naman. Tapos yung sauce, masarap.
Mm.
Ay, oo nga. Masarap. May lasa. Pinagmamalaki sa akin. Masarap yan, ika. five pesos sa, o sinubukan ko. <laughs> Mm-hmm. Masarap daw yung sauce. Ibig-ibig, ibig-ibig pa ata magpa-vlog nung bilang ko.
Kamay na lang.
Kasi nakita niya binibidyo ko. Tapos, <laughs> kuhanan mo ako. Ika. <laughs> Kakaloka. Mm-hmm. Uma ko anak.
Sinawan mo?
Ha?
Sinawan mo?
Mm-hmm. Ito. Mm-hmm. Mm.
Parang, ba, parang ano ng gravy ng Jollibee.
Mm. Nga. Nga?
Parang gravy ng Jollibee.
Mm. Mm-hmm. Ba yan?
Mm.
<laughs> Ano ba siya? Mmm, hot. Mm, hot. Mm. Mm. Mm.
Mm.
Gutom na gutom ako. <laughs> Kinain ko lang kanina eh. Lumpiang ano, ah, vegetables. Yun lang kinain ko, dalawang piraso. Hmm. Pinupus ko talaga magpapayat. <laughs> Ganun kasi ako pag nagpapayat. Talagang may seryoso at may disiplina.
Seryoso rin.
Basta ang mahalaga yung may malagyan ng laman yung tiyan. Huwag naman kayong hindi kakain ng unabes. Pag nagda-diet kayo, kumain kayo. Pag nagutom kayo, kumain kayo. Ganon. Kaya lang, huwag naman yung bonggang lafang. Ganon. Hmm. <laughs> Okay. Sana panoorin nyo hanggang dulo. Maraming maraming salamat po sa inyo sa patuloy na nanonood sa aming vlog. Okay, bye-bye. Bye-bye, anak. I love you. Hmm.